So, what's up po mga kabunsuan? So, ito po, nanood po tayo ng live ng meet and greet ni Bunso Mygz Molino sa ating mga kabunsuan na nasa Hong Kong. At ito nga, kasalukuyang kumakanta si Mygz Molino at talagang kumalong siya kay ate. For sure, tuwang-tuwa si ate kasi once in a lifetime lang mangyari yan na magkaroon ng pagkakataon na ayan, maakap at nakakalong pa sa kanya si Bunso. At for sure na habang buhay niya itong hindi makakalimutan ni ate. So tayo mga nasa Pilipinas, wala man tayo doon. At least napapanood natin sa live ni Tatay Jet. At ito nga, habang nanonood ako, natutuwa ako sa mga kabunsuan natin na OFW na nasa Hong Kong kasi for sure ang tagal na hinintay ito at for sure sobrang saya ng mga puso nila. Ito sa atin naging emotional na dahil siguro nga sa pagkakataon na to na nakita niya si Mygz Molino, nakadaupang palad at naakapan niya. Alam naman natin kung gaano kamahal si Mygz Molino ng ating mga kabunsuan na OFW. Kaya naman ganoon din ang tuwa nila, ang galak kapag nakikita nila si Bunso. Eh, how much more ngayong nasa harap na nila, talagang nahihipo na nila or nahawakan na nila si Mygz Molino. So ayan, makipanood po tayo sa live ni Tatay Jet. Ayan, shoutout po sa ating mga kabunsuan at enjoy, enjoy lang po kayo and sigurado naman yan, enjoy na enjoy silang lahat. May mga ngiti sila sa kanilang labi mamaya. Pagkatapos niyan, pag-uwi nila sa kanilang mga bahay dyan sa Hong Kong. So ayan, <laughs> may nanalo na daw, uwi na daw sila. Kasi nga si ate, eh talagang nakadaupang palad si Mygz Molino. <laughs> Kaya binibiro nila or niloloko nila si ate na may nanalo na. So ayan, at sasayaw naman si Mygz Molino. Wala po tayong sounds kasi baka makopyright po tayo. <laughs> Pero yan, ngayon, sumasayaw si Mygz Molino ng mga 90s hits noong na disco noong panahon na yon. At alam ko din yan, yung mga sinasayaw ni Mygz Molino, halos hindi kami nagkakalayo ng edad, kaya familiar ako dyan sa mga tugtog na yan. Ah, ito, ano muna to, latest muna to sa mga TikTok. Dancer talaga si Mygz Molino. Makikita natin sa mga galaw niya. May mga moves talaga siya ng isang dancer.
Sabi nga ng comment dito, super energetic ang aming dada, founder Bunso Mygz Molino. Love it, ingats po kayo. Ayan, how G. 2, 3, 4. Ayan, yan. Ito yung sinasabi ni Bunso ngayon. Ito yung mga hits nung 90s. Nasikat na sikat noon sa mga dancer. Dying Inside, yung sinasayaw ni Mygz Molino ngayon. Grabe, no? Grabe yung tuwa talaga natin mga kabunsuan ng OFW. Di ba? Sino ba naman magi-expect na mangyayari itong ganito? Di ba? And for sure, halos lahat ng mga kabunsuan dyan, eh, talagang binigyan nila ng time or pinaglaanan nila ng panahon na makapunta dyan. Dahil bihira nga mangyari yan. Enjoy daw. Always. And make believe with you. And make me. So ayan nga, sinasayo ni Bunso ay yung kantang or sayaw na Always. <laughs> Wala daw bang mga kamay? <laughs> Ano nga pamagat ng kantang to? Japanese song ata siya eh.
Nice one. <laughs> So ayun mga kabunsuan, hanggang dito na lang, nakinood din tayo at masaya tayo para sa ating mga OFW na kabunsuan at nakita nila si Mygz Molino at for sure masaya-masaya sila. So ayun po, muli maraming salamat sa ating lahat. Basta tuloy lang po tayong suporta kay Mygz Molino.